Ay.
Simula na po tayo. Ano po?
Opo, sige po ma'am.
Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna. Ako po si Ate Ana, ang inyo pong tour guide. Dito po sa amin, tatlo po yung aming falls, Talay, Hidden at Hulugan Falls. At sa registration naman po, 70 pesos po ang isa.
Ah.
At sa parking po, 20 pesos po ang isang motor. At sa tour guide po, may minimum po kami is 500.
Okay po.
At sa simula po dito, magta-tricycle pa po tayo hanggang dulo ng kalsada. 20 pesos po ang isa, kasama niyo po si guide sa bayad.
Pwede ba natin lakadin?
Ay, malayo-layo pa po sir, yung pwede po lakarin kung nasa sa inyo po yun.
Okay lang po ba?
O, okay lang po.
Okay po.
At simula po sana dulo ng kalsada, doon na po tayo magsisimula na maglakad.
Opo.
Kung pupuntahan po natin yung tatlong falls, lalakarin po natin ito sa loob ng isang oras at kalahati.
Okay po.
Kung yung dalawang falls po, yung Talay at Hidden, picture-picture lang po doon, hindi po pwede maligo.
Ah, alin po dyan?
Ito pong Talay at saka po yung Hidden.
Ah, bakit po? Anong dahilan?
Ay, malalim po yung tubig doon, saka po maliit lang po yung space doon.
Tubig. Ah, pero sa hulugan, makakapaligo po.
Opo. Kung Hulugan Falls lang po ang pupuntahan natin, lalakarin po natin ito ng 20 to 25 minutes.
Opo.
Conforme po yun sa lakad natin.
Sige po.
At doon po sa Hulugan Falls, doon po pwede maligo.
Opo.
Pwede pong kumain kung may dala po kayong pagkain at kailangan lang po dalhin po natin ang ating basura pabalik.
Opo.
O, pwede rin po doon magtagay, wag lang po kasusubra.
Okay po.
Ang alak.
Wala kaming tagay.
Gusto niyo ba magtagay?
Tungkol naman po sa medical condition, kagaya po ng sakit sa puso, high blood, asthma, o bagong opera, o kaya po naman may bakal sa paa, o kaya po sa mga babae, yung mga buntis po, hindi po namin pinapayagan na bumaba kasi po 80 degree po yung aakyatin natin pabalik.
<laughs> Ah, okay po.
Ngayon po, kung may tanong po kayo, pwede po kayo magtanong sa akin. At tungkol naman po sa kasuotan po natin, pwede po kayo dito magpalit. Yung importanteng gamit lang po dadalhin natin sa hulugan para po hindi na po kayo mahirapan magbitbit. Kagaya po ng cellphone.
Opo.
Yung bihisan po dito naman po tayo magbabanlaw.
Opo, sige po.
Ah, okey, pwede magbihis na lang.
Opo, pwede po magbihis dito na pang-ready.
Para hindi na hassle yung
O dito naman po magbabanlaw.
Bali, ano po ate, pwede naman natin pasyalan lahat yan, pero yung isa lang ang pwedeng paliguan.
Opo,
Wala na additional yon. <laughs> Papasyalan na lang. Pwede pupuntahan lang.
Oh, pwede po puntahan po lahat yan.
Ah, okay.
Pipicturan lang po yung dalawang falls, tapos babalik, pupunta na po tayo sa Hulugan.
Apo.
Doon po sa Hulugan, doon pwede. Doon po lahat pwede.
Oh. Ah, sige po. Okay. Para mamaya tiga-apat ulit tayo.
Tubig po na inumin.
Okay.
Wala na po.
Pangalan po ninyo?
Ana po.
Si Ma'am Ana.
Wala na pong tindahan sa baba.
Ay.
Dito lang po ang tindahan sa taas. Baka po may malimutan po kayo bilhin.
Pindutin mo yung ano. Okay. No. Akin na to.
Ano, okay na tayo, ready na. Say hi daw, Ate Ana.
Tubig!
Si Ate Ana ang aming tour
Ayun
Water jug.
guide.
na kay Ate Ana.
What?
Ay, si...
Patay water jug.
<laughs> Pinagdala tayo ni Ate Ana.
Picture muna tayo. Go!
Let's go!
Okay ka lang ba, ate, sa dala mo?
Okay lang po.
Sanay si Ate Ana eh.
Kayo po ang ano ha? Kasi malayo po lalakarin natin. O ano po ba? Unahin ang Hulugan o dalawang falls?
Sila.
Yung dalawa ay ano, ibaba po muna natin sa Hulugan
Hindi po kayo mahirapan magbibit.
Yung ano, yung pinakamaganda para sa inyo, ate, kayo po magdesisyon.
yung gamit.
Ito po kasi ang diretso na po papuntang Hulugan. Ito po yung papunta sa dalawang falls.
Mm. Mm.
Ano, pupunta na dito.
So, babalik tayo dito mamaya.
Pupunta po tayo sa dalawang falls.
Oo, babalik.
Dito po ang daan yan. Diretso na po tayo na papunta na pong Hulugan. Tapos ang balik po natin dito na.
Ayun, oo.
Kung Hulugan Falls lang po ang pupuntahan, diretso po tayo dito. Tapos dito din po tayo babalik.
Ano, dayuhin muna natin yung dalawa.
Mm. Ah, mm.
Kayo po ang magdidesisyon.
Pagkatapos, stay na tayo sa Hulugan, ligo, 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 sabay panik.
Hulugan.
Mm.
Mm.
O, yun, sige. Yun, nagkasundo rin.
Oo nga, kasi dito naman tayo mag-i-stay sa Hulugan eh.
Oh, doon po naman talaga eh.
Mm.
Kasi sa dalawang falls, hindi naman po ari doon maglangoy.
Talaga yung Hulugan, inihintay talaga. Yung iba nga, isang buwan bago maghulog.
<laughs> Oh, dahan-dahan. Ang mga tsinelas.
Maugat.
May sinelas ka, mama?
Wala.
Ang galing.
Bakit?
Nabinyagan mo yung sapatos mo.
Yan, guys. Dahan-dahan tayo. At madulas. Baka tayo may kabukol-bukol.
Uy, ang ganda.
Dapat nagtatangka.
Wow! Ang ganda!
Ganda.
Ang ganda!
Pag-akyat doon pa sana.
Saan kaya dinaan yung semento ng semento yan, ano?
Oo, natahil.
Opo, sir. Hinakot po namin.
Ha?
Hindi lang po.
Tinakot niyo po?
Hinakot po lahat ng tubig.
Oh.
Oo, sila rin pala naglagay niyan. Okay.
Kayo rin, kasali rin po kayo sa pagbuo niyan.
Grabe, masan pala si ate.
Trabaho niyan.
Oo.
Oo, tangin, pipigilin niyo muna yung tubig nun eh. Bago kayo mag-swim din eh.
Yan.
Ito.
Maraming ulang dyan.
Ano naman bago?
Yung malalaking hipon, ano ate, marami ano.
Ah.
Marunong ka manghuli na ate? Ah, sayang, papahuli pa naman sana ako sa'yo.
<laughs> Ayan po guys, konting tiyaga-tiyaga lang sa paglalakad.
Hindi, ihuhuli ko nga ng ulang para may kapartner ka siyang tiga dito.
Ano, unti-unti na. Nakakapagod.
Kaya ba today?
Kaya ba today?
Kung hindi kaya today, pwede tomorrow. Hingal ka ba?
Hihingal ako.
Tayo na sa mahiwagang mundo ng Encantadia.
<laughs>
Ano yun? Ay, hindi pa. Light mo.
Kasi ano din pa pa.
Si Ate Ana nag-i-steroid yata to eh.
Ha?
<laughs> Ay, ang ganda dito oh.
Sige po, pwede po kayo doon magpicture muna.
Ha?
Pwede po kayo magpicture doon.
Pwede na tayo dyan magpicture.
Kasi,
Tara!
Tara.
hindi na po tayo dito dadaan mamaya.
Oo, tara.
Sige po. Sasabihin niyo po pag kayo magpipicture.
Dahil mamaya daw iba ng way natin. One way nga siya.
Opo, hindi na po tayo dito dadaan.
Meron.
Pag makita ko,
Na ano?
Kung kaya mo umakyat, sir, maganda po.
may unggoy kaya dito.
Doon ka po dumaan, sir, oh.
Magkakaroon pag umakita ko.
Doon ka dumaan sa sanga.
Pakipicturean nga. Hingal, parang kalabaw.
Off mo na muna.
<laughs> Hingal, parang kalabaw.
Off mo na muna yung ano.
Iwanan niyo po dito yung gamit niyo. Para hindi na po pala dito.
Ito ay Talay.
Talay. Fall.
Talay Falls.
Sabi niya, ano?
Tapang ba, boss?
Welcome to Jumanji. <laughs>
Lugi no. Hindi pinakawakan, may pa ka naman.
Kaso basa yung ano.
Wow, ang gandang eksena nito, oh.
Hawak ka po ngayon sa lubid ha. Huwag ka po bibitaw sa lubid ha. Tapos huwag ka magpaapak sa mga apakan.
No matter what, ate, huwag kang bibitaw.
Huwag po sa kanan. Dito po. Hawak lang po sa lubid, ma'am. Habang nahakbang po, hawak po sa lubid.
Hila, hakbang, hila, hakbang.
Yan, hila hakbang po.
Yon. Dito ako lumaki.
Yan. Dito ka po humawak, ma'am. Kahit hindi ka na po gumapang, ma'am. Dito ka na lang humawak sa lubid. Yan, kahit hindi ka na po gumapang.
Hila pataas. Hila hakbang, hila hakbang.
Ihila mo po. Ihila mo po yung kamay mo.
Hila pa, hila hakbang. Yan, hila.
Yan, ganyan. Yan. Diyan ka kukuha ng lakas sa lubid.
May trust issues si ate sa ano eh, lubid eh.
Nag-scanning sa lubid.
<laughs> Baka mabuwal eh. <laughs>
Kamay
Pero yun.
Hindi may bumaba na po yung Sayang, wala tayong video!
Ha? Alin? Ano yun, mama?
Sayang daw yung video, pinagpapawisan natin.
Alin?
Wala tayong video!
Sayang yung video eh.
Naka-record to!
Doon na po muna kayo. Pag mag-antay lang po kayo ng bababa.
Masasayang yung video, pinagpapawisan natin.
Naka-record to! Eto, yung mga ganitong part, ano na to, sa behind the scene na to, bandang dulo na ng video.
Kaya yung parang may ano, background music, mga ganun.
Oh. Di, wala nang edit-edit.
Ah, wala. Wala. Ito na yun.
Eto na yun.
Diyan na po muna kayo. Pag may bumaba po, saka po tayo aakyat.
Ah, ganun po.
Masikip po kasi doon, maliit lang, ano po, space doon.
Laylay ang dila.
Ah, bali yung dalawang falls, magkatabi talaga sila.
Oo, magkalapit lang po yan.
Oh, okay po.
Hey, salamat po!
Oh, welcome ma'am, sir.
Sige po.
Kayo sa ano ha, baba, lapas ha, dandahan lang po ha, basa po yung bato. Dandahan lang po ha.
Ah, sige, diretso ka lang, mama. Ako na muna magbibideo.
Careful, careful.
Okay, bali dito rin tayo dadaan pabalik, ano?
Yes, Papa.
Okay.
Wow! Wow!
Hidden falls talaga, ano?
Oo. Oh, Papa, pinapangarap mo!
Yes!
Napuntahan natin.
Dream come true! Kaya dapat solid.
Wow! Ang ganda! Talaga, ano po? Sulit talaga!
Oo nga po.
Ang ganda! Tandaan po. Ah, nag-i-stop siya, no? Oh, malalim po yan, ma'am. Iba po ang lalim yan. Tapos sa ilalim, kaya bawal po lang yan.
Kasi ka ng gilid dito mama. Ayan.
Ate, ano sa nagpipicture? Yes, ma'am. Ah, dyan po. Po. Para makuha ko. Nangilo na po. Dapat pa. Ito kayo magmaganda.
Teka. Okay. Yan, okay na yan.
Isa-isa.
Sa isa, te.
Isa-isa.
Ayun na yung falls. Uy, may kuweba oh. Okay, okay.
Grabe yung ano to, challenge.
Challenge! <laughs>
<laughs>
Yan. Okay ka lang, mama?
Okay lang.
Ah, sige ha.
Grabe yung pawis ko.
Ha?
Grabe yung pawis ko.
Oo nga. <laughs> Oop! Wag mo.
Bakit?
Wala, muntik lang gumulong yung emperador. Bibidyo lang ako.
Hi! <laughs>
Huwag kang gugulong, wala kami maiinom.
Dito ka, sir, dito may tambayan dito, picturan talaga.
Halika dito. Victory. Wow!
Ay, ito tayo, may upuan. Ito po.
Tapos, dito na tayo.
Oo.
Picture muna kayo dito. Picture ko na yung dalawa eh.
Picture tayo.
Oh, picture ka dali, malolobat na ako.
Ay. <laughs> Akala ko muna tayo pagbaba. Tara, mama.
Solved. Ganda na, te.
Naka-record yan, mama?
Oo.
Ah, sige, record mo.
Hmm. Sige. Ang cellphone na lang.
Hiya.
Ingat ka, baka mapol ka sa akin.
Oh, panlima na yan.
All talaga.
<laughs> Pang ilan na, Nel?
Panlima.
Pang lima?
Kota ka na, te.
<laughs> Kotang-kota ka na pa ha. Hulugan daw kaya installment call.
Installment call.
<laughs>
Oh, meron po tayo ng pesa natin dyan.
Meron daw, sabi ni Ate.
Kami naka-reserve, yung naka-reserve ko pala eh.
Ayan na, lublob na tayo.
Oh, safety lang natin gamit natin. Sabay lublob.
Init eh. Gusto ko na nga lumubog talaga.
Ako din eh.
Tayo.
Pa!
Ay nga.
Ah, hindi na.
Nanghihina na ako.
Hindi na una.
Ang ganda oh.
Nagwawaw pa ba?
Nagwawaw pa ba? Parang kaya.
<sighs>
Ay, grabe, basang-basa na ako ng pawis. Ay, Kiki.
Ay, kiki mo ay.
Ingat ka, mama.
Hindi ka lagyan pa ng ito.
Madulas, Alexa.
Saan kaya tayo ipapwesto ni Ate Ari?
Sige. Tapa ka muna.
Makikiraan po.
Hindi po.
Sundan natin si ate.
<laughs> Alexa, dahan-dahan kayo ha.
Sige, te.
Basta yan, bukol talaga yan pag gabi na.
Oh, mama, akin yan. Oh, akin na. Umupo muna daw kayo dito. Kayo daw ay magpahinga muna. Yeah. Saan po? Dito. Una ka, mama. Ako muna.
Init mo. Oo nga, at magbabiyahe pa tayo eh. Kain na tayo kayo. Kaya nga, kakain na tapos uuwi na.
Saan po?
Wait.
Kasi magbabiyahe pa dadaan tayo ng 1,000.
Wala problema.
Salin.